Second half na. Boat number three. Habol. Ayan na. Nako, nagbabanggaan pa ata. Nako. Uh, grabe oh. Dikit. La, naunahan ng boat na. Grabe sa kasagsagan ng race oh. May biglang bumulwak. Ayan oh, tingnan nyo. While ongoing yung race. So ito na yung inaantay natin. Malapit na magsimula yung actual race ng Dragon Boat Competition dito sa Dolomite Beach ngayong araw po ng Sabado. Ito yung magiging first race ngayong umaga. So nagre-ready na po and panoorin nyo yung ating vlog ngayong umaga. So today po is Saturday, October four, twenty twenty-five. Ngayon, this time pabaliktad, no? Dati kasi yung takbo ng race nila is papunta dito sa may embassy side. This time naman po papunta dito, no? Papunta ng Manila Yacht Club side or area. So ayan yung track na dadaanan po ng race ngayong umaga. So in a few minutes mag-uumpisa na ito at papa low tide na din. Ayan yung dagat natin po. Malinaw pa rin naman, no, pero mas malinaw kanina na mataas yung dagat.
Ayan. Di ko alam ang tawag sa race na to, no? Hindi sila sabay-sabay. And ayun na. Ilang Dragon Boat ba ito? one, two, three, four, five, six. six teams. Kapagod yan kasi. So ito yung boat number one. Ayan. Nakabalik na sila dito sa finish line. Boat number two. Oh, hindi pa pala tapos yun. Iikot pa pala ulit. Ayan, oh. Ayan, ito yung boat number two. Second half na. Boat number three. Habol. Ayan na. Nako, magbabanggaan pa ata. Nako. Uh, grabe oh. Dikit. La, naunahan ng boat number three yung boat number two.
Ayan, tapos boat number four. Yun na oh. Nauna na yung boat number three. Ayan, ito naman yung boat number one. Still nangunguna, no? Pero pumangalawa na yung boat number three. Tapos pangatlo yung boat number two. And humahabol. Yan, boat number four. Tapos ito yung boat number, hindi ko makita eh kung boat number five or six ito. Tapos ito yung panghuli. Oh, boat number six pala yung last. Ayan na, ito ay pangalawang balik na dito sa starting point nila, no? And still nangunguna yung boat number one, followed by boat number three. Yung boat number two nasa pangatlo na lang. Pero mukhang mahahabol ng boat number three, oh. Ayan na. Ayan na. Habol boat number three. Ayan na. Mukhang ha tapos na. Okay, so first ay boat number one, followed by boat number three, and pangatlo yung boat number two. Grabe, nakakahingal yun. Ang haba ng race nila.
Grabe sa kasagsagan ng race, oh. May biglang bumulwak. Gulat ako ah. <laughs> Sa gilid lang natin. Di ba? Ayan oh, tingnan nyo. While ongoing yung race. Although maaraw ngayon, no, pero nagpa-pump pa rin sila ng, nagpump sila ng tubig mula dito sa outfall ng Padre Faura. So hindi ko alam kung saan tayo focus ng kuha, no? Dito sa basta bumubulwak o dito sa race. Bigla-bigla na lang <laughs> kasi may bumubulwak dito. Ayun, no? Medyo sumingaw na naman yung tubig. Ayan, start na ulit. Race number two today. Again, hindi ito yung sabay-sabay, no? Dalawang ikot sila dito sa track. So kailangan nilang mahabol yung nauna. Ito yung boat number three. Boat number four. Then boat number five. Boat number six.
Okay, so ito na yung status ng race number two. Ayan yung anim na team na naglalaban-laban para sa race number two. Dalawang ikot sila dito. Okay, so while waiting yung race sa first half ng race, no? Ayan yung dito sa may drainage, yung bumubulwak. Actually may singaw ng, may amoy ng konti kapag may lumalabas dito. Okay, so balik na tayo. Eto na yung first half. Still nangunguna boat number one. Ayan. Ayan na oh. Ayan na. Okay. Nandito na tayo. Ito, followed by boat number two. Maganda yung kanina eh, yung unang race kasi nakahabol yung boat number three sa boat number two. Talagang dumikit sila dito ng paikot. Tapos boat number three. So far wala pang nakakalagpas sa nauna sa kanila, no. Ayan, boat number four. Ayan, mukhang mahabol yung ni forty-five oh. Ay, ni forty-three oh. Followed by boat number five.
Hindi habol. Lastly, medyo malayo, no? Ito, boat number six. So yun yung agwat ng bawat bangka. Tingnan natin, no, sa finale kung may makakahabol. Ito pa lang yung boat number six, paikot pa lang. Ayan, so mukhang walang nakahabol po, no? Ganun pa rin yung ano nila position. Boat number one pa rin yung nangunguna. And mukhang ito yung panalo sa second race today. Ayan na. So ganun pa rin po. Boat one to six. Okay, dahil sobrang init, yan muna yung ating update today dito. And sa mga gustong pumunta, habol na po kayo.